Sa ganito, dito tayo na Kristiyano. Pag-ibig na itinuro, siyang dapat isapuso. Ipakita natin sa ganito, pag-ibig na mula sa puso. Ang Sa buong mundo.
Akin. Basket.
Si Jesus ay lumasdan, si Jesus ay salita, siya aking kaligtasan, ligaya, buhay na kapayapa,
Hi. Say hi. Anong nangyayari doon? Mga kalungkutan nang muli na may namamala.
Man, ano man ang magdaan, sa ay mararating sa buhay. Ah, pagkulang at kamangmangan. Asan na si sis? Oh, bakit? Alis na ako.
Ikaw ba magbibigay ng ano, luggage?
Ang iyong pagmamahal.
Sis, iwan na kita. May kuno na dito. Alas dos. Asidag mo dito eh. Kami bangon kapag nabubuwag. Kami magwawagi kung iyong sasamahan. Ay, wala na ba? Yan po yung nangyayari pag, pag nagse-selfie.
Tayo sa isa't isa. Na tayo mga magkakapatid kung ano yung kaloob sa atin ay ipaglingkod natin.
Ah.
Ayon ang wika sa kaloob na tinanggap ng bawat isa, ipaglingkod sa inyong lugar.
Hmm, tignan ko siya.
At tayong mga magkakapatid ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pag-ibig sa Diyos.
Ah!
Pag-ibig ang hindi sa salita, kagaya ng ating laging pinag-aaralan, kung hindi pag-ibig sa gawa at katotohanan ang sabi dito, na huwag tayo magsiibig ng salita, kundi pag-ibig at katotohanan.
Ganyan ang nangyayari pag kwan. <laughs> Ay, yung pag ganyan ng kamay. Aray ko, ang sakit. Sila. Oh, di ba? <laughs>
Sa mga recipients po ng Free Store, uh, awat tulong ng Diyos po na minsan may pagkakataon naman po ako makausap po yung ibang mga recipients habang uh, sila ay kumakain. Dating sa kanila pag may religious group na nagyayaya na may ganito, may free ganito, parang hesitant, hesitant sila dahil usually nga medyo ano lang, parang hindi malakas sa ganito, pero nagpapalit pala.
Sige pa, sige pa.
Ganun. Pero nung pagdating po nila dito sa sa amin sa M C G I, talagang napatunayan nila na, na totoo pala. At saka ramdam na ramdam po nila yung, yung paggawa, yung espiritu ng yung kalakihang halaga yun. Pero napakalaking halaga po sa mga kasambahay.
Iganyan mo muna.
Nagpapasalamat po ako sa Diyos dahil sa kaliitan pong ito ay nakakabahagi po ako sa advokasya ng ating mangangaral upang maipahayag po yung uh, kadakilaan at karangalan ng, ng Diyos sa pamamagitan po ng
Iganan niyo muna. Ay, sorry po. Sige na.
I learned that I say that we should help one another, we should and stop what they do. We should help everyone and not only get us help God commanded.
Sama-sama tayo sa paglilingkod natin, maging po tayong masaya.
Practice muna, practice.
Sumunod tayo sa utos ng Diyos na may kasayahan sa ating mga pagtulong-tulungan natin ang pagkagamahal magkakasama.
Kung Fu fighting daw. Lumayo na naman sila. <laughs> Sige na, sige na.
Nakasamang gumagawa ng mga kapatid. Iba po yung napapanood mo sila, iba rin po yung kasama ka nila.
Nakikita po ng mga kasama-kasama.
Pahingi isa.
Yummy, yummy. Mwah, mwah.
Bilis na. Ay,
Sa loob pa, meron pa. Isang point lang, twelve point four ang
Wala na. Yung sayaw, yung sayaw niyo wala na.
Ano, Sis Emmy?
Sige na, itabi niyo muna.
Kaya ako na-approve. Kaya pala nakita ko sa
Ay, walang kakawal. Sorry. <laughs> Mga busog na yan. Kumain. <laughs> Kumakain sila ng pizza.
Nagre-record sila.
Oo. <laughs> Mm. Pagtapos na kasi yung kwa, service ng M C G I, ganyan na yung <laughs>
Ah, live ba?
Hindi.
Ay, video lang.
Video. Video ko sa YouTube. Say hi. Hi mo, hi. Hi. Hmm. Mga iba naman, katulad ko, naghihintay ng practice ng music. Ayan po, guys. Maraming pagkain po dito, hindi ka magugutom. <laughs> Ayan ang bait-bait ni Sis Mylene. Sis Mylene, gusto ko yung damit mo.
Sige, pagka may nahanap ako ulit na ganito. Pili ko para sa'yo.
Oo, i-P M mo ako ha.
Pag napunta ako sa L P, tapos halimbawa may
Oo, ang ganda si Mylene. Gusto ko kasing iterno doon sa alangan naman na ipamigay ko or itapon ko yung, yung damit ko na fit din.
mapit na.
Oo.
Itapon, pwede mo ipandoble yun eh.
Oo nga. Kaya nga, naalala ko ganito, pwede siya. Then, mag-jacket ka, pwede naman, di ba? Ang bait ni Sis Mylene, ang sipag din niya.
Tulong-tulong sa paggawa. Yan nga, oh, si Sis Smiley. Ayun, hindi pa siya busog. Kanina pa kumakain. <laughs> Man si Brad Chow. Say hi, Brad Chow. <laughs> Ala, lumabas na yung, yung bentahan na.
Like a Hellcat.